Good morning! Lakad po ulit tayo ngayong araw na to. Tingnan niyo po yung paligid. O, diba? Sarap ng hangin dito. Ang cute ng aso ah. O, ayan guys. Ito yung aking partner. Mm.
In crying.
Wala siyang pasok. Sinigurado niya talaga walang pasok ngayon para magkasama kami. So, ayan guys. Again, andito uli kami sa araw na to. Another day, another adventure. Mga ilang oras din kami dito maglalakad. Ganyan lang. Ang ganda, diba? Oo. Our favorite ano to eh, place. Kasi ang lawak. Pabalik-balik. Pabalik-balik lang yung lakad namin dito. Ayan si Mister
Taas ang tubig.
Laging ano dito eh. Ayan may nag-aano ah, nagpo-practice siya ng fly fishing.
Fly fishing ba yan?
He's like, I'm right here. I'm right here. Peter, Peter, Peter.
Ayan, may kanya rin lugar yung mga aso.
Yeah, I have a doctor's appointment tomorrow. I'm going to um
Nauna na yung aking mister. O, iniwan na ako.
Sarap ng hangin. Ito yung itsura niya.
Правее.
Маленький.